Isang halaga ng shabu ang nasabat sa magkahiwalay na operasyon sa bansa. Ang isang tulak ng droga sa Zambales na pag-alamang leader din ng criminal gang. At sa frontline ng balitang yan, si Rainiel Pawit. Timbog ang tatlong lalaking ito na itinuturing na high-value drug personality sa Central Luzon. Sa isinagawang baybas sa Cabanatuan City, Nueva Ecija, Nasabat sa mga sospek na sina alias Dwin at Jer ang higit isang daang gramo ng shabu na nagkakahalaga ng halos 7 milyon pesos. Arestado rin ang isa pang alias Kadyo sa Subic Zambales na kinilalang leader ng isang criminal gang. Nasamsam sa kanya ang higit 30 gramo ng hinihinalang shabu na may halagang halos 230 milyon pesos. Sa Bacoor Cavite, teklo rin ang tatlo pang high-value targets dahil sa pagtutulak ng droga. Nakumpis ka sa kanila ang tatlong kilo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng higit 20 milyon pesos at kasama ang dalawang baril. Sa Iloilo, isa ring high-value target ang naaresto sa bayan ng tubungan. 135 grams ng shabu ang nakumpis ka sa sospek na may halagang halos isang milyong piso. Sa barangay West Rembo naman sa Tagig, nakumpis ka ang halos 40 gramo ng shabu sa isang alias Dennis. Nagkakahalaga yan ng halos 250,000 pesos. Nasa kustudiyan na ng pulisya ang mga sospek na maharap sa reklamong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act.